Ma, matutulog na tayo. Ma!
Sarap matulog eh.
Oo nga, gising na, matutulog na tayo.
Ha?
Gising na, matutulog na tayo.
Anong oras na ba?
Gising na, matutulog na tayo.
Anong oras na?
Anong oras na ba? Matutulog na nga tayo.
Alas 5 na pala.
Ha?
Antok na pala.
Gising na nga, matutulog na tayo.
Magbabawi ako.
Gising na, matutulog na tayo.
Ay, naantok pa. Asan si Justin?
Kanina ka pa inaantay.
Asan na?
Diyan.
Kakainin niyo muna.
Kanina ka pa nga inaantay, matutulog na nga tayo, gumising ka na.
Mabawi ako kasi walang tulog sa eroplano.
Magising na, matutulog tayo.
Yung ingay mo eh.
<laughs> I'm your host, Earl the World. Boom.